Magandang gabi po sa ating lahat. Ayan na po, dumating na naman po ang ating pinakahihintay, ang pagbubukas ng Tunnel of Lights dito sa bayan ng Santa Cruz. At talaga naman po ang lahat ay nakaabang at sayang-saya sa gabing ito sapagkat tayo po ay makakakita na naman ng kakaiba, ang malalaki, maliliit at iba't ibang uri ng size. <laughs> Eksena, ako magpatawa. Hanap po tayo ng uumbang sa atin ngayong gabi. Napakarami ng gwapo, napakarami din ng mga pangit. Diyos ko, yan, ang dami rin ng mababangi ang ungos. Yan dami rin ang, Diyos ko po, hindi ko maintindihan ng amoy. Mga amoy pakan talaga, pari nakaamo. At ayan nga guys, makikita nyo talaga namang napakaraming tao ngayon dito sa Plaza Rizal Miranda, dito sa bayan ng Santa Cruz. At hindi lang po mga taga rito sa Santa Cruz ang nanonood at sa buong lalawigan ng Marinduque. At may mga taga U S A, Canada, at iba't ibang bansa pa, nationwide. Kasi po ang gawain po ito, hindi lang pang pamilya, pang sports pa talaga. At syempre, ayan, mapapanood nyo po, may mga program po ginagawa at may mga intermission number. Nandito rin po lahat ng mga bata sapagkat magpapalaro po ata ang ating minamahal na mayor ng bayan ng Santa Cruz, si Mayor Marisa Martinez Red. Kaya, kaya bali po, baliktad po yun, hataw. Buhay na buhay ngayong gabi sapagkat talaga namang napakarami ng tao at dinayo po talaga ang bayan ng Santa Cruz dahil ito po ang kauna-unahang pagbubukas ng Tunnel of Lights dito sa lalawigan ng Marinduque at dito pa syempre sa Town of Santa Cruz. Kaya kayong lahat po ay uh, kung ano-ano ang mapapanood dito at syempre may kanya-kanya po nga mga palabas, may kanya-kanya po mga intermission number ang bawat eksena. Kaya tara na po kayo dito at syempre uh, sa mga susunod na araw po ay talaga naman pong tuloy-tuloy po ang kasiyahan natin palabas dito sa bayan ng Santa Cruz. Kaya dapat po ay gabi-gabi ay kayo ay naito. Ah, napakarami rin po ang nakikita ko rito mga balubi pa. Yung mga balubing, yung marami rin po ang mga bunot na. Marami rin po ang mga pakan. Marami na rin po ang mga anapig. Diyos ko, wala na akong mapili talaga. At talaga naman pong napakasaya ng gabing ito sapagkat tayo po ay makakapamili ah, ng ating bibiling isda. May hampok na, may sariwa pa, may pusit na naamoy-amoy na kiyauti talaga. Halala, tara na kamo, mag-enjoy kamo at mamili na kamo ng inyong mga gusto at talaga namang hataw talaga dito sa bayan ng Santa Cruz, sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ipinagmamalaki ko ang ganda ng baka dekorasyon at ang Tunnel of Lights dito sa bayan ng Santa Cruz. At talaga namang yanong liligat ng ating mga kasama ngayon at may mga kurat din akong kasama. Parang kamuting kahoy, uha-uha, viva ardiente! <laughs> At sana ang lahat ay maging masaya, maligaya dahil sa kanilang nasasaksihan ngayong gabing ito dito sa bayan ng Santa Cruz. At talaga namang pinaghandaan, pinag-isipan ang mga ganitong gawain at talaga namang kaaliw-aliw. At ito na nga po guys, yung makikita ninyo at mapapansin niyo ito po, napakaganda ng ating Christmas tree. Ayan, yung ating pong giant Christmas tree dito sa bayan ng Santa Cruz. Talaga namang napakataas. Abot po ito hanggang langit. At yan, syempre, Ang uh, pag-ibig po kasi ni Miss Kiana Quirona ay hanggang langit sa kanyang minamahal na asawa. Sin jowa nun ngayon? Ay ako hindi mo nagamahal dyan kay Rena na tiyan. Diyos ko, naisip mo ikapios talagang asip-sipin mo na isip mo ay wala pa man lamang pitiw. Ay ng bagumon. Ay <laughs> yes, social talaga tayong lahat. Ay ah, napakarami. Lahat sana ay ano ay, lahat sana tayo ay masaya ngayong gabi. Tayo ay ah, talaga namang magkakaroon. Diyos ko, nalabas ang ating mga kabaytang. Diyos ko, at ang ating mga panubigin sa dami ng gwapo ngayon dito sa Plaza Rizal, dito sa bayan ng Santa Cruz. At talaga naman pong wala na pong uh, mapagsidla ng kasiyahan ng bawat isa sa atin at napakarami pong tao, Diyos ko, hindi na tayo makasingit. Ay, ayun! Nagkalat ang mga taga-Masagisi. Ano ba, Lowens? Ano ko si Angelo talaga namang yanong babata pa, mga balubi pa lamang kayo. Yanong pagkalat-kalat na niyo sa bayan ng Santa Cruz. Sino mga kasama ninyo? Ayan, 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 ayan. Shout out po sa lahat ng mga maliligat dyan sa Barangay Masagisi at talaga naman pong uh, naghahanap ngayon uh, ng kasiyahan ng ating uh, minamahal na inyong kabutbot. Ang inyong kabutbot ay naghahanap talaga ng makakapili ngayong gabi at talaga namang magpapatalsik ng panubigin uhayan. At syempre ako'y nahihili sa mga magkatipa na talaga namang hataw talaga. Samantala ako'y, ay ako makasingle na apat na taon na. Paano ako gakajowa nito? Ay ako'y napapanot na. Nawawalan ako ng buhok sa no at sa, kaya, sa bunbunan. Kaya mga kabutbot, ano po ang maipapayo nyo sa akin? Sa lahat po ng single dyan, pwede na po akong mag-double burner. Ayan. Shout out po kay Ate Jaja na busy-busy ngayon sa pag-practice para sa kanilang uh, gagawing uh, uh, ano ay intermission ngayong darating na kislap. Ayan, nakikita niyo, ayan, si, si Kabutbot po ay talagang yanong maisuwad, talagang butbot, yanong bangi talaga. Ayan, i yan, oo. Yang taray, malambot, masaya ako kahit wala akong pira, di ba? Masaya ako, eh, oh, tini, oh. Ayan, sa lahat po ng single dyan, ang inyo pong kabutbot, ang babaeng salanta ay naghahanap ng makakadaupang palad. At syempre, shoutout po sa lahat ng mga kabataang ito na nais magpa-shoutout. Hindi ko na po sila isa-isahin. At si ate from Tawiran, ayan, shoutout po sa inyo mga kabutbot. Shout out mga kabutbot! Magandang gabi po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa bayan ng Santa Cruz. Napakarami po ng mga tapingi, napakarami po ng amoy bot-bot, yung bangin ng ungos. Itong katabi ko na ito si Annalyn. Yung bangi talaga. <laughs> Yes, shout out, shout out po sa ating lahat. Kumain po tayo ng mabansiw.
At ito na nga mga kapuhit, nagapauli-uli po tayo, nagapalibot-libot po tayo para makita natin yung talagang ganda ng uh, ano, ay Tunnel of Lights. Yung bawat kantuhan po kasi ay may kanya-kanya mga dekorasyon at may mga team po ang kani-kanilang uh, uh, mga ginawang decoration sa gabing ito. Umuwi na. At at syempre, ayan, si Jomel from Canada. Shout out po sa iyo and to your family na kasama mga Rosales family sa Matuya-Tuya. Mega shout out po sa inyong lahat and thank you so much po sa pag-support and uh, pag-follow sa ating mga vlog at sa panunood syempre. Ayan. Nandito po tayo sa mga stall-stall. Makikita ito po yung mga paninda na pwede niyong bilhin. Uh, may mga pagkain din po. Uh, kung kayo po ay nagugutom, marami po mga stall na pwede niyong kainan. At dito po sa portion na ito, ito po ay tindahan ng mga souvenir na pwede kayong bumili kung kayo man po ay taga ibang lugar. At kahit dito sa Marinduque, pangpasalubong. Thank you so much for watching.